Gitubag ni Vice President Sara Duterte ang nagkariang isyu sama sa pagsilbi sa arrest warrants batok kang Pastor Apollo Kibuloy sa Davao City ug uban pa. Atong sayron ng detalye ini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara sumala ni Vice President Sara Duterte nga labi ang puwersa ang gigamit sa autoridad dihang gi-serve ang warrant of arrest batok kang Pastor Apollo Kibuloy. Nanawagan si Vice President Sara Duterte sa tanang law enforcement agency na siguruhong irespeto ang mga sibilyan, labi na ang kabataan sa pagpatuman sa balaod sa nasod. Kinihuman sa pag-serve sa warrant of arrest, batok kang Kingdom of Jesus Christ leader o founder, Pastor Apolo Kibuloy, o sa lima pa ka co accused ni atong June 10 nga nahimong tensyonado. Ang warrant, gisilbi sa KOJC compound sa buhangin. Prayer Mountain o Glory Mountain sa Barangay Tamayong sa Davao City o sa usaka property sa Kitbog, Sarangani sa kasong child abuse o qualified theft. Let us make sure that we respect uh, the innocent civilians, the ordinary citizens, especially ang mga bata because kanang trauma sa ingon ana kagubot uh, sa pag-implement lang sa simpleng uh, warrant of arrest. Uh, wala takibaloon sa epekto ana. Uh, sa ilahang uh, pagdako. Narawagan sa siya sa publiko ang amukal malang ug maghiusa alang sa ustisya ug kamaturan. Gikwestiyon sa Vice Presidente ang serve sa maong arrest warrant na matod niya ni gamit na og lawihang pwersa. Samtang kalabot sa aligasyong suspindihon ang igsuong si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Sumala sa Vice, wala siya informasyon kalabot ini. Duman, ni Kahinumduman nga gibutyag ni kanhi Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque nga suspindihon matod pa si Mayor Baste tungod sa maisog rally diin gibanatan sa mayor si President Ferdinand Marcos Jr. nga gitawag niya'ng tamad o gihagit ka magresign kung do na may ingana nga papel or document na suspension niya wala to na lang nato no and let us wait kung unsa ang mga legal actions ni Mayor Baste Duterte dihang pangutana kung okay pa ba ang unity team tubag sa BISE we are not candidates anymore. Then human ang elections may daug na daog nami. And uh, gapasalamat mi sa ato ang uh, mga kaigsuunan sa ating mga kababayan sa kanilang suporta sa tandem. Wala pa daw siya'y plano mm -hmm. alang sa midterm elections. Apan, nahan ay nakuno ang partido sa Davao. Samtang, doon mensahe ang bise kalabot sa mga ginadaog-daog. Lesson na sa tangan kababayan. Uh, <laughs> isang daog o mo, pa? Sara Gipangutana, usab si uh, Vice President Sara Duterte. Uh, kalabot sa unsa iyang komento sa pagpatugtog uh, sa bagong Pilipinas him. Pero ang uh, tubag sa Vice Presidente, no comment. Sara. Okay, nagang salamat, John D. Esteban.